Yan, magandang magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Alam niyo po ba kung ano yan? Sa aming probinsya po ang tawag dyan ay tabog. Ayan, may pakinabang po yan kahit ganyan <laughs> yan. Kasi po, yan ay ginagawa naming laruan sa aming probinsya nung araw. Di syempre, ganun talaga pag tumatanda na, naaalala yung mga kabataan. <laughs> Aminado naman po ako dyan na tayo tumatanda na. At ang ating kabataan ay masarap balik-balikan. Ayan, napakarami pong bunga, oh, masipag. At hindi lang po yun syempre. Alam niyo ba, ayan, tuturo ko sa inyo kung saan, kung paano gagamitin at paano nagiging gulong ang buto na to or bunga ng tabog. Ayan, tabog po ang tawag sa amin. Hindi ko po alam kung anong tawag nito dito sa Bulacan. At syempre, marami din po itong pakinabang. Bukod sa ito ay laruan ng mga bata. Ayun, ang dami niya talaga mamunga, oh. At ng araw ay amin pong ginagamit ang kanyang mahiwagang dahon. Para saan? Ito po ay napakagandang gamitin sa mga kalderong is-isin. Ayan, may mga malalaki po itong ano, uod. Kaya ayan, oh, ang daming kinainan ng uod. Ayan. Napakarami nitong mamunga. Ayan, hindi man siya masyadong napapakinabangan dito, pero nakakalilim siya. Ayan. Malaki din pala ang pakinabang. Hindi naman pala sa hindi napapakinabangan. Ang gulo ko po talaga, ano. Ayan. Ito po, yung iba po, ginagamit nila to. Nung araw po, hindi uso yung mga Scotch Brite na yan. Ito lamang po ang ginagamit pang is-is ng kaldero. Kasi po ito ay medyo matalim yung ano niya, pinakadahon niya, magaspang. So maganda po siyang pang is-is ng kaldero at hindi siya masyadong ninipis yung inyong kaldero. So ito, hindi lang masyadong maganda yung dahon dito sa gawing baba kasi kinakain po siya ng mga uod. Ayan, ang dami po pala. Puro kinakain ng uod. Ayan, ang daming bunga, oh. Diba?
Yan, bali dalawa po ang pakinabang niyan para sa akin. At syempre, nung araw na kami ay mga bata pa at tinawag ka ng iyong inay. Ayan, anak, is-isin mo ang kaldero na to. Ganyan po kami sa aming probinsya noon. Ito po ang aming laruan. Yan, ang aming laruan. Then, ang pakinabang naman po ng dahon ay pang-is-is ng kaldero. <laughs> Siyempre, nung araw, isang biswit lang. Sunod agad sa ating mga nanay. Siyempre, iba na po ngayong panahon ang ating mga anak. Grabe. Minsan po, nakailang tawag ka na ayaw pan lumapit. Ayan. Yan, di ba? Mga Bicolano dyan. Bicolano, Bicolana, mga kabataan ng araw, alam na alam natin yan. Kung para saan ginagamit ang tabog. Pang-is-is ng kaldero ng mga mauling. Dahil po sa aming probinsya, ang karaniwang nilulutuan ng matatanda noon ay kahoy lamang. Ayaw nilang gumamit sa gasol. Kasi nga po, iba yung sarap ng luto sa yung luto po sa kahoy, ang laki po ng pinagkaiba ng lasa kaysa dyan sa gasol. So, kaya nung araw po, mas gusto po nila ang niluluto sa kahoy. Yan, kasi iba po yung sarap nun. Ayan, mga friends, mga friendship dyan. Ayan, may natutunan ba kayo? Kung saan nyo pwedeng gamitin yan. Kung sakali naman po kayo ay biglang nawala ng Scotch Brite or hindi nyo makita ang inyong pang-is sa kaldero, pwede na yan. <laughs> Kasi naman po nung araw, maliliit yung mga anak ko, pwede ko rin naman ginagamit ko yan dito. Yan, kaya mayroon din kaming tanim yan. Yan. Pero karamihan naman po ito ay tumutubo lang kapag ka dinadala ng ibon ang buto na yan. So, syempre, kusang tumutubo yan. Kaya lang yon, ayun, napapakinabangan din naman. Bukod sa malilim na, pwede mo pa siyang pambiglaan pagka wala kang magamit pang is-is. Pwede na yan. <laughs> Di ba? Pwede na po yan. Oh. Ayan ha, mga friend ha, pag mayroon kayo niyan sa inyong bahay ha, at bigla kayo naubusan ng pang-is-is ng kaldero, pansamantala, pwede na pong gamitin yan. Promise po, kikinang yung inyong kaldero, hindi pa po siya ninipis. Ayan, thank you, thank you. Magandang, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Ayan na naman ang aking trivia sa inyong lahat. Ang tabog. Bye-bye na po. God bless you all.